Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng Ang Balita Ngayon twenty minutes ago. one percent lang ang bawas pero most fruitful daw. Sotto todo puri sa U S deal ni Marcos. Hmm. So tuwan-tuwa po si Senator Sotto. Grabing papuri niya. Very productive daw ang biyahe ni Pangulong Marcos Junior sa Amerika, lalo na yung nineteen zero na tariff deal with the, the U S government. Ito. Habang binabatikos ng ilan ang kasunduang nagbaba lamang ng one percent mula twenty percent ang U S tariff sa ilang produktong inaangkat mula sa Pilipinas, kabaliktaran naman ang pananaw ni Senator Tito Sotto. Sa kanyang pahayag, todo puri si Sotto sa naging biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Amerika at ang meeting nito kay dating U S President Donald Trump. Ito ang pahayag ng senador. A most fruitful and productive visit by the President which carries with it direct benefits for our country. So dito tayo mag, uh, <laughs> uh, bigay ng reaction mamaya. Anong direct benefits natin dito sa nineteen zero na tariff deal? Pero hindi ito ang nakikita ng ibang senador gaya ni Senator Ping Lacson na nagsasabing hindi patas ang kasunduan. Mabuti pa itong si Senator Lacson, consistent talaga ito eh. Kahit sumama siya sa alyansa noong May twelve election at nanalo siya, pag may nakita siyang hindi maganda, saludo ako talaga. Salute to Senator Ping Lacson. Uh, very objective siya. Ang iniisip lang niya is kapakanan ng mamamayang Pilipino. Sabi niya, nineteen versus zero tariffs is definitely not the most fair deal. That proposal is the worst insult that a host can throw at his guest. Meaning, si President Trump, siya ang host dahil inimbiti nila ang presidente doon, magbisita kunohay. Ito ang iginawad, insulto, yung nineteen zero na tariff deal. Agree ba kayo kay Senator Ping Lacson?
Okay. Ito naman si Senator Imee Marcos. Ang kanyang ading nagsabi na ano, one percent lang, but that that's a significant achievement. <laughs> Okay na daw yun. Significant na daw, pwede nang ipagmalaki sa SONA, sabi ng Pangulo. Ang super ate ng Pangulo naman, <laughs> sabi na, ano ba, paano tayo mananalo yan? Sabi ni super ate. Eksperto man o kaya ordinaryong Pilipino, madaling makita na nineteen zero na kasunduan, luging-lugi ang taong bayan. Yan ang pananaw ni Senator Imee Marcos. Si Senator J B Ejercito naman, sabi niya, luging-lugi tayo niyan. Itong mga Amerikano, ang tingin nila sa atin, little brown brothers pa rin. Uh, bakit ba tayo laging naiisahan sa mga kasunduan? Ito, si Attorney Rowena Guanzon. Sabi ni Attorney Rowena, eh, di, weak ka? Weak. Mahina ka. Hindi mo kaya ilaban yung patas na desisyon para sa mga Pilipino. Sayang ang gastos. Okay. Binanggit ni Attorney Rowena Guanzon yung ginawa ng presidente ng Indonesia. Although hindi siya naimbita sa White House, tumawag lang. Noong una, thirty-three percent ang ipinataw na taripa sa mga Indonesian products na dadalhin sa Amerika. Pagkatapos sa tawag, bumaba ng nineteen percent. So ilan yon? eleven percent ang bawas. Tama ba? O iyon ang ano, yun ang significant. Wala pang wala pang kasunduan yon sa military agreement. Ang atin, doble, triple. Lugi na tayo sa nineteen percent. Lugi na tayo sa zero percent <laughs> na taripa ng Amerika. Lugi pa tayo sa paggamit nila sa ating facilities para sa kanilang adhikaing militar. Kasi nga, naghahanda itong Amerikano pakikipagyera sa China uh, over Taiwan. Grabe! <laughs> Tapos, o yun, punta natin yung sinasabi ni Senator Sotto na direct benefits. Anong direct benefits kaya na sa, uh, sa ngayon ha, wala akong direct benefits na nakikita, sorry. Talagang ano, uh, doon ako aminado kay Senator Lacson na worst insult na mangyayari sa atin yung ginagawa ng mga Amerikanong ito. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments. Hmm.
Ito. Sana. Mylene Apilado, isa pa to si Pipsi Balimbing. Yan Yan Carbonilla. Eh, pasipsip si Sir, ha ha ha. Kaya mas okay talaga si Senator Lacson. Yun nga, parang sip-sip ang dating. Vicia Atienza. Kung si Duterte pa yan, puro mura igaganti kay Trump at magyayabang pa. Pero nganga naman para sa bansa. Aida Romay, ay B B M, pinagkaluno mo ang Pinas, walang kwentang desisyon. Okay. Basil Marfeto, comedy talaga si Senator Tito. <laughs> Oh, pang-Eat Bulaga. Eh talagang ganyan. Dom Bustillo, sayang lang gastos sa biyahe, di na lang nag-usap via phone call, eh one percent lang naman ang nabawas. Okay, so hintayin natin ang komento ng ibang mga senador. <laughs> So far, apat na senador na ang nagkomento. Salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni ang yero ang ipantabang sa mga tao nga kadtong tabangunon sa ilang mga balay kadtong mga daot na ug mao na ni sila ang matagan.
Salamat! Salamat sa nag-sponsor. Salamat kaayo sa nag-sponsor ani nga sin. Manginaot mi nga more blessing pa gyud ang moabot sa iya ha. May lista na gyud ang among ilisanan nga sin. Salamat gyud kaayo. Salamat po sa nag-sponsor.
Oh.
Unta dagan pa nga matabangan.
Salamat kayo may kay namo, unya di may matagan. Kabinuang nga nako.
Kalipay gid mi. Unta.
Go.
More blessing pa gyud ang moabot sa imuha kung kinsa man ka ang nagatag ani nga mga hinabang asin.
Salamat kay kami niya bang makabalay kini kakanito niya lugar. Unya ay di mapil diya.
Apil ka man, may lisa na ang among gatuluan nga balay.
Salamat kay nga dako kay salamat kay nga dako.
Kayo. Ang Ginoo gyud ang mobalo sa imuha.
Dako kayo ang ilang pagpasalamat sa yero nga
Blessing sa imuha. Okay, salamat kaayo.
tabang sa ilaha.
So dako gyud ang ilang kalipay bahin sa tabang nga yero. So daghan gyud kaayo sila nga tabangunon.
Daghang kaayo nangalipay, sir.
Dako ang ilang kalipay nga natagan sila og yero.
Sobra ang among kalipay nga naa gyud ang nakaabot na gyud ang mga hinabang.
Oh, seventy-three ni sila tanan dinhi nga tabangunon og yero.
Dagan kayo sir.
seventy-three ka balay ang tabangan.
Ako ba, lagi ulang. Pero taga diri gyapon. Kalagma. Hinabang kalagma. Sir.